Kanta. Birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa.
Isa pa.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun.
Masaya ka?
Kaya ka? Tayo ka, tayo ka.
Tayo ka, tayo.
Ah, sit ka dyan.
Masaya ka? Tayo dyan sa upuan. Yan. Okay, tayo lang dyan.
Ah.
Happy ka, happy.
Yeah, anong message mo kay ano? Anong message mo?
Ano sabi mo kay Mama?
Ano message mo? Tayo ka, tayo. Ano masasabi mo dito sa handa ni Tito Roel?
Oo. Handa.
Ano?
Sabi mo, thank you.
Mag-thank you ka dito. Thank you ka. Maraming salamat sa mga viewers.
Thank you po.
Ganun.
Sabi mo.
Sabi mo.
Thank you. Oh, thank you po.
Thank you po sa mga viewers, sabi mo.
Yay, palakpakan, palakpakan. Kami.
Jok, palakpak, Jok!
Palakpakan. <laughs> Ah, sige, blow mo na yung candle.
Oy, isa.
Bilis na. Eh, sabihin sa lang isa.
Isa pa, isa pa.
Ah, isa pa, mag-wish ka muna, wish. Tapos, wish ka muna.
Isa pa.
Tapos, mag-blow ka agad na. Amay mo na wish ko na yan. Sige na. Tayo ka, tayo ka, tayo, tayo. Tayo. Wish ka muna. Tayo, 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 tayo.
Isang ano? Silent.
Yeah.
Ano wish mo?
Is, ano is,
Insurance.
ano? <laughs> Sige na lang, sige na, blow mo na, blow mo na. Blow. Masaya, happy ka dapat. Happy.
1, 2, 3.
Ah, blow mo na.
Go!
Blow.
Tama na yung kain mo.
Ah.
Yeah.
Ay, yeah. Palakpakan, palakpakan. Ngayon pa lang, ngayon pa lang. Ate, anong message niyo po para kay Jamel?
Ito ang masasabi ko, unang-una sa lahat, sa ating Panginoon, sa ating Dodong Roel, sa ating Rachel Boys, maraming salamat sa inyo, lalo sa mga viewers.
Sana.
Yun lang po, sana hindi kayo magsawa mag-support sa mga nag-upload namin, lalo sa inyo. Sana tuloy po ko sa pagsubok na darating sa buhay ninyo.
Sige pa mo kanin.
Yun lang. Maraming maraming salamat.
Yay! Palakpakan! Ayan. Yeah, pag-blow na to sa ano, Butchok. Butchok naman ah. Oo, kasi gusto din niya.
Saan mo mag-blow? Oh, wait lang, wait lang.
Kasi wala pa siyang cake ha.
Tignan natin.
Blow ka din. Ipan na, ipan. Pikit mo na, pikit mo na, pikit. Wish mo na, mag-wish. Ayan, ayan, huwag kang mahiya. Go. Yay! <laughs> Kainan na.
Sinalang ko to sa ano lang eh. Kalan.
Sige na po, kainan na po.
Kainin.
Chicken Joy and spaghetti.
Pray muna natin pagkain.
Ay, pray, pray. Kaya ano.
Maraming salamat po.
Grasya po na nandito at pagsasaluhan po namin lahat. Lord, hinihingi po namin yung protection niyo po sa amin lahat, lalo na po sa mga batang nandito na magbe-birthday. Bigyan niyo po sila, Lord, ng magandang pangatawan at panatiling kalusugan po sa kanilang mga katawan sa araw-araw. At ito po ay aming pasasalamatan in Jesus' name.
Inom ka muna ng tubig bago ko lagyan yan.
Amen. Happy birthday, kain na.
Inuman mo ng tubig bago ko lagyan ng juice.
Okay na, Chop. Di ba?
Oh, inumin mo muna ng tubig yan bago ko lagyan.
Ay, laki ng plato ni Chop. Sige na, ate.
Bilis. Lagyan ko juice.
Oo. Ay, grabe. Wow, may handa si ano.
Upo na muna. Wait muna, wait. Wait muna.
Ayun, mga kalingap. At merong Chicken Joy.
Muna ha, game muna dyan. Ha, game muna dyan. Wait muna, baby.
Hindi na yun po ang salamat sa bitag.
Ng bawang?
Kain na, kain na, kain na.
Pero, hindi, diet ako ngayon.
Ewan ko kung meron pa.
Diet ako, ate Ana ngayon. Huwag ka mag-diet.
Oo, konti lang.
Huwag ka mag-diet.
Konti lang.
Hi na, hi. Hi.
Wala na.
Ah.
Pero,
Oh, ayan. Ano yan? Nood ka lang. Nanood si kuya eh. Mm. Hulog ka dyan ah.
tulong.
Wala nag-aaral sila.
Punta daw ng ano, Batangas, nangabangan daw kayo.
Pupuntahan kayo? Si Jamil. Sino na una sa inyo? Ikaw? Ikaw? Wala, hello. Bless mo na, bless. Babay na, babay na. Babay na. Oo, alis na kami. Ah, si Alex, nasa labas si Alex. Ay, sila, sino ba yan? Sino kayo? Babay na, babay na, babay na. Mag-ilaw ka muna, ilaw. So, ayan mga kalingap, at pauwi na po kami. At babay muna. Bye-bye po. Oo. Happy birthday kay Kuya Jamel. Sabihin mo, happy birthday. Happy birthday. So, masaya ka? Sa birthday ni Kuya Jamel? Busog ka na? Busog? Grabe. May bring home po silang cake. Tsaka po, Chicken Joy. Bye-bye na. Bye-bye na sa mga
Bye-bye na!
Wait lang. Chop, tayo ka, Chop. Tayo ka muna. Tayo. Mag-ilaw ka muna, ilaw. Bless mo na, bless. Babay na, babay na. Kiss na kay Mami. Babay na, babay. Kiss na, kiss na. Babay na, babay.
Natulog si Sariana dahil doon sa
Hi. Hi. Hi.
Yung tubig ko.
Saan pa yun?
Ano yun?
Wala.
Sino ba ang hindi nakakamiss sa isang batang kwela at napaka-cute na si Bonbon?
Wala nang gamot anak. Bukas pa na lang. Bukas ka lang inom. Bibili tayo.
Sa vlog na ito.
Ano?
Don't forget to subscribe and hit the notification bell to be updated for more videos. So ngayong araw na ito mga kalingap ay muli po tayong babalik po sa ating mission. Ito po ay ang pagtulong mga kalingap. Kahapon po, galing tayong Sorsogon sa Bulan, namahagi po ng libreng bigas. And ngayon po sa ating pag-uwi mga kalingap, so una nating pupuntahan ay ang pamilyang Ate Ana, no? Si Butchokoy mga kalingap. At alam ko po, na-miss niyo po sobra itong batang ito. Kaya ngayon mga kalingap, may sorpresa po tayo na sasabihin sa kanila, no? Kasi papasyal po natin sila ngayon sa SM, no? Kasi yan po ang ating pangako sa kanila. And thank you po sa mga tumulong and syempre kay Ate Noreline Eman sa nagbigay po ng syempre regalo po sa kanila mga kalingap. So ngayon, samahan niyo po ako mga kalingap at puntahan natin yung bahay po nila Ate Ana.
Ayos upo mo dyan, baka mahulog ka.
Kasama ko ngayon si Kuya John Rivera Official, si DJ Skin, and syempre si Kalingap Victor.
Ayos mo.
So tara, let's go. Tara po mga kalingap, ay grabe. Andito po si Skin. Oy! Hello Ate Ana, kumusta? Kumusta kayo? <laughs> Grabe, sipag oh.
Ayan.
Pagdating natin mga kalingap. Nagwawalis po siya dito. Ang linis po ng paligid nila, di ba? Kahit ganito yung buhay, di ba?
Tingnan na natin kasi malinis.
Ganito lang yung buhay po mga kalingap.
Delikado kasi pag namuuso ngayon ng dengue, ganyan.
Grupo ni Kalingap yan.
Lalo na tag-ulan, di ba?
Ha? Oo.
Kahit ganito yung bahay, lahat yung
Kalingap Rab.
Ay na nag-ano ko dito.
Kapinsan niya yan eh.
Kumusta kayo ate?
Nagsarili lang siya ng ano.
Okay naman, simula nung nandito kami, masaya yung mga
Okay naman. Dito muna po tayo.
Sarili lang siya ng bablog.
bata.
Dito muna Tara.
Pero yung si Ido, nandyan pa rin sa kanya.
Mister po ba o
Hindi pa.
ano daw balak niyo po?
Ito ay may hiwalay na sa kanya eh.
Anong plano niyo po?
Uuwi ngayong ano, baka ngayong linggo po uwi.
Magbablog lang siya sa partner niya si ano, si Rochelle.
Ngayong? Ay, linggo ito. Uy.
Naghiwalay ba?
Tsaka lang.
Kalingap niya, gamit niya yung Kalingap.
Oh, pag ganun din, pero ano na siya, man, yung hindi na siya yung sa
Kumusta ka? Ha? Saan si kuya mo?
Hindi po kaya.
grupo ni ano, hindi na.
Ay!
Pero
Ano,
Hello,
Kalingap Rab pa rin.
mag-asin na muna.
Jero! Si Butchokoy, oh. Kumusta ka?
Okay na.
Yung partner niya, girlfriend niya,
Sige po yan.
Oh, saan ka pupunta?
may sarili ding YouTube.
Dito muna, oh. Ay, grabe, oh.
Dito na ikaw, dito na ikaw.
Nag-aral.
Yehey.
Sige, mag-hello ka muna sa mga viewers natin. Mag-hello ka.
Hi, hi ka, hi.
Mag-hi ka muna, mag-hi.
Hello.